Ang init pala pag laging nakatenga. At least may nakasama ako na hindi sumisingit-singit. Lapit siguro ako sa kanya, no? Kwentuhan kami. <laughs> Hmm. Marunong pala. Pinakasamahan lang pala ako. Hmm. Hey, tenga na naman. Ano bang libangan pag ganito? Magbasa siguro, no? Ayun. Manila, Dasmariñas, uh, Carmona. <laughs> Ano pa? Cafe Agapita. Okay din kumain dyan eh. Medyo mahal pero sulit. At maganda yung ambience. Ano pa? Plaka. Oh, yun oh. Hindi nakatiis. <laughs> Nakasando eh. Mas mainit yun. Ya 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 ya. Oh, gising na gising. Yes, Mariosep. Dito muna ako kay Blue. Ano naman ang pwedeng libangan dito? Kakanta na lang ako. Ano ba magandang kanta? Ay, doon yata dapat yung mga motor sa kabila. <laughs> Obvious tuloy na beginner ako. Ganda ng kotse. Two-door na ano, sports car. Ay. Hmm. <laughs> Nawili ka titingin eh. Ba yan? Anong kotse kaya yan? Ang init. Ayun. Mukhang sa gitna naman ngayon. Hindi, ayun, gilid. Dapat talaga gumagalaw para nakahanginan. Wala. Mainit talaga pag ganito. Kaya ko na kayang isingit si, ano, si X S R. Init eh. Ayun. Dapat yata doon. Ay, mukhang hindi rin siya kasya. Ayun, no. Dapat yata katulad ni Panda. Naka tabi sa lilim. Mukhang maluwag tong gitna. Hinawi na ba ni Moises yung daan para sa akin? Sige, subukan. Ay, ayun na, mandar na. Saka na lang. Kasya naman. Sa gilid siguro.
Ano ba yan? Ang hirap mag-decide. <laughs> Mukha naman kakasya. Mukha lang. Ayun. Pinauna na ako. Kaya ba natin, X S R? Sige. Ano, sinubukan na. Mukhang inaantay din ako nung nasa truck eh. Bahala na. Sige. Ayun oh. <laughs> Kasya. Ayan oh. Pulis eh. Okay, okay, sandali lang, sandali. Eh, yun oh. Kasya. Ayun oh. Ah, nauna ako sa'yo. <laughs> Malubag, parang hinawi nga ni Moises yung daan. Saya, saya. Ito, ito. Hindi, mukhang hanggang dito na yan. Ayos na siguro yun. Okay na yun para sa isang araw. Bukas na uli. <laughs> Hindi na ako virgin. Experience na. Sarap ng hangin. Tumatama sa pawis. Ang lamig. <laughs> Sarap.